Ito nga pala ang part 2, mga guys. Pasensya na kayo. Isi-share ko ang talambuhay ko mula na nag-asawa ako ng mas bata. Ito na ang karugtong. Nung mag-aanak kami, ilang beses ko rin nahuli siya na may babae. Pero wala akong ibang ginawa kundi magpalayas kasi pag ganyan kasi, ano pang ipaglalaban mo? Ayaw naman sa akin ng mga kamag-anak, bakit ko pa ipaglalaban siya sa babae niya? Kaya tuwing mahuli ko siya na may babae, hindi lang isang beses o dalawa ko siyang nahuhuli. Tuwing mahuli ko na may babae, ako pa rin ang para lumalabas na masama. Pag sinita mo, siya ang galit, siya pang matapang. Ako pa ang nasisindak. Dapat nga siya ang matakot kasi may kasalanan. Ako pa ngayon nasisindak. Kaya pag di ko pinapapasok ng bahay, nagsasalita ng kesyo ano, sirain ang pinto. Oh. Minsan nasasaktan ako, minsan basta ganun ang nangyari, magulo ang buhay namin. Kaya mula noon, tuwing nahuhuli ko siya na may babae na kinalukuhan, pinapaalis ko talaga agad yan. Wala akong bukang bibig kundi lumayas ka na lang. Iwanan mo na lang ako. Kung di ka pala kontento, iwanan mo na lang ako. Ganun lang. Kaya gumagawa na ako ng paraan para lang talaga iwanan ako. Nilabas ko na yung mga ano, yung mga ugaling alam kong hindi maganda. Yung minsan hindi na ako nag-asikaso sa kanya. Kung dati asikaso ko siya kahit pagod ako noon galing mag-manicure, ako pa rin maglalaba niyan kinabukasan. Siyempre, hindi naman ako maglalaba gabi eh. Umaga ang laba ko. Kasi bawal nga magbasa ng kamay yung mag-manicure. Bawal tayo magbasa ng kamay, guys, yung magmamanicure tayo. Kaya umaga ako naglalaba. May washing naman. Kaya nalalabhan ko pa rin ang damit niya. Alangan lamang ibubukod ko pa. Kahit na masama ang loob ko, nalalabhan ko pa rin. Kasi nga, may washing naman. Kaya, paano niya masabi na ngayon na hindi ako naglalaba? Kahit busy ako, dami kong racket noon, guys. Noong naging kami na may anak na kami. Noong may anak na kami, ang dami ko ng racket, nagpapa-ending. Oh, yun, pa-ending na yan. Kumikita din ako sa ending. Oo. Nagmamanicure, ganon. Pagdating ng umaga, naglalaba na ako niyan. Kaya kahit ganun pa man na busy-busy ako nung time na yon, kasi yung nagpapa-ending, lakad-lakad din yan eh, saan-saan ka magpapataya, ganon.
Ganun ang trabaho ko. Simple lang ang diskarte ko. Wala akong trabaho noon pero madiskarte ako para lang magkapera ako. Tapos nilalaban ko pa rin ang damit niya. Kaso nga lang, tuwing nambabae nga siya, tuwing mahuli ko, di ba, nahuli ko ngayon, iiwasan niya yan para magkaayos kami. Tatanggapin ko naman. Wala akong ginawa kundi puro na lang tanggap. Kahit hindi nagsusorry, tanggap. Hindi ko pa naranasan yan, manghingi ng sorry. Yung ano, pero tanggap pa rin pag umuwi. Para wala nang gulo. Kasi magbago daw. Pero nakailang beses na siyang mambabae na sasabihin, magbago na daw. Tuwing namang puro din ako palayas. Kaya ang nangyari, ako ang napapasama sa mga kapitbahay na ako ang nagpapalayas. Ganon. Wala akong ginawa kundi magpalayas tuwing may mahuli akong babae kasi hindi ko na nga siya kaya ipaglaban dahil nga ganon. Iniisip ko, ayaw ng mga kamag-anak sa akin, edi ganon na lang, tapusin na lang. Puro na lang ako pakikipaghiwalay ang ginagawa ko para matapos na kasi nangungunsumi na ako eh. Tapos, pagkatapos ng hiwalay, balikan na naman. Tapos pag nahuli ko na ng ano, nahuli ko na naman ng may ano siya, may kinalulukuhan. Yon yung time na hindi ko na siya nilabhan, hindi ko na nilabhan ang damit. Kasi para bang nagre-rebelde na ako niyan dyan yung para lang talaga hiwalayan ako, guys. Hindi na talaga ako nag-asikaso, hindi ko na nilalabhan yung mga damit niya. Hinayaan ko na siya. Pati pagplantsa na dapat sana ako ang magawa, hindi ko na ginagawa, guys. Para nagrebelde na ako. Gusto ko na maghiwalay kami dahil nga grabe ng sama ng loob ko noon. Puro na lang sama ng loob ang dinanas ko. Kaya gusto ko na maghiwalay kami. Andyan yung nag-iinom ako, pero hindi naman ako gumagastos ng alak. Pinapainom lang ako ng, tuwing may mga kaibigan ako na inalok ako ng inom, hindi na ako makakatanggi, guys. Gusto ko kada uwi ko, lasing ako. Dahil nga sa nagpapa-ending ako at nagmamanicure, guys, kaya maraming nakakilala sa akin, marami ako naging kaibigan. Ngayon, tuwing inaalok nila ako ng inom, parang ang alak sa akin noon napakatamis. Dahil puro na lang sama ng loob. Kaya tuwing may mag-alok na uminom ka muna, iinom, iniinom, hindi ko yan pinapalagpas kasi wala pa noon, hindi pa noon COVID eh, wala pang COVID noon. Kaya hindi pa ako masyadong masilan sa baso pag tinagayan ako. Wala akong pinapalagpas noon, guys, na tagay, tuwing may magpapatagay sa akin. Naamin ko yan. Pero hindi ako lasinggira na gumagastos ng alak. Inaamin ko yan. Lasing, gusto ko lasing ako kada uwi ng bahay. Gusto ko talaga ma-turn off siya para hiwalayan niya ako. Kasi nangunsumi na talaga ako, yung puro na lang sama ng loob ko. Ngayon, Napansin, oh, kaya ang nangyari, siya, pagdating siya talaga magluluto. Dahil lasing na ako, ginagawa ko talaga yan ginawa ko lahat ng paraan para lang hiwalayan niya ako. Kasi ako ang nagdurusa eh, yung mahuli ko may babae tapos uuwi, siya pang matapang. Siya pang matapang. Pag inano mo, pag tinanong mo, dahil nakita ko sa ano, sa FB, pag tinanong mo, siya pang matapang, kaya tapos ako pa masasaktan. Kaya ano pang kwenta, kaya gusto ko mahiwalay na lang ako tuwing uwi ko, gusto ko lasing ako. Kaya no, napag na-realize ko na kasi tuwing ano talaga hindi na ako tumatanggi eh. Tuwing may magsabi, mga inom tayo, ganun, oo agad. Kaya gusto ko ba? Kasi ayoko namang bumili ng hinayang ako sa ano eh. Di, siyempre, pinaghirapan ko yung pinagmanikuran ko. Akala ng iba, lasinggira ako eh. Yung umano talaga, yung gumagastos talaga ng alak. Hindi. Napapatagay lang, halimbawa, may nag-inuman ng mga barkada. Tapos napadaan ako, nagpapataya ako ng ending. Ah, taya kayo, taya kayo. Tagay muna, tagayin mo muna to, pakyawin namin yung numero, ganon. Ganon ang style, kaya ako'y nalalasing noon. Yung time na yun, nagpapa-ending ako at nagmamanicure. May time pa nga na, oh sige, Grace, magpalinis kami lahat, pero tumagay ka. Eh, ikaw, kailangan mong pera eh. Kailangan mong pera, kaya mapilitan ka na lang na ano, na uminom kasi para makarami kang kita habang nagmamanicure. Tapos, tama-tama din, gusto ko pag uwi, ano, lasing ako, matulog na lang, wala, hindi ko na maano yung, ano, yung anak ko naman, na maliit, mayroong ano, mayroong nag-alaga noon, binibigyan ko araw-araw yun na 100, may nag-alaga sa anak ko. Kaya pag uwi ko, walang problema, kahit matulog na lang ako kasi nakakain na yung mga anak ko. Pinapakain na nung nag-alaga. Tapos binibigyan ko naman siya. Mabait yung nag-alaga. Mabuti na lang, nakatagpo ako ng mabait na mag-alaga ng anak ko na binibigyan ko siya ng 100 pero hindi nila pinabayaan ng anak ko. Tapos, yun nga, alam nilang naintindihan nila ang sitwasyon ko. Kaya ako nag-inom dahil ano, nung na-realize ko na, Diyos ko, kahit na siguro masunog na lang yung atay ko sa kakalaklak, hindi pa rin niya ako maiwan-iwan. Pero sige, tuloy ang ligaya. Tuloy ang babae. Uuwi kung anong gustong oras. Ikaw naman, para kang ano na, kakaantay. Yun, may vlog na ako noon na ano, mahirap mag-asawa. Mayroon akong vlog noon. Yun nga. Kaya ang ginawa ko, kahit siguro anong gawin ko, hindi pa rin niya ako hiwalayan. Na masunog na lang siguro ang atay ko sa kakalaklak. Hindi pa rin niya ako mahiwa-hiwalayan. Aywan ko kung bakit. Oh, hindi naman ako, ano, Hindi naman ako tipong artistahin ng hitsura at hindi din naman ako mapera. O kaya ang ginawa ko, panay rebelde. Minsan nga pupunta ako sa kaibigan ko, doon ako natutulog. Pero hindi ako nanglalaki, hindi ko pumupunta lang ako sa para lang talaga ma-turn off siya, guys, na hiwalayan na lang ako. Minsan kakausapin ko yung kaibigan ko na diyan ako matulog para yung kinakasama ko madala, iwanan ako, ganon. Yun lang guys, part 2.